Hello guys! Magandang araw! So kakatapos lang ng work at inumaga na nga ako ng uwi. Kaya naisipan ko na lang kumain sa labas. Kaya samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga kainan na umaga pa lang ng alas 6 ay nagbubukas na sila. At tiyak na mapapasarap ang kain mo lalo na ngayong napakalamig na ng panahon. Ito nga pala ang Blue Ribbon, isa sa mga Pinoy na kainan dito sa Batha, Riyadh, Saudi Arabia. At alam nyo ba guys na hindi lang mga pagkaing ulam ang meron sila dito. Dahil meron din silang mga kakaibang tinapay na talaga nga naman na hindi mo mamimiss kahit na malayo ka sa Pinas. Dahil halos kumpleto sila dito, lalo na ang tinapay na pandesal na tiyak na masarap pang umagahan at samahan mo pa ng mainit na kape. At meron din silang beef siopao at chicken siopao na mainit-init pa. So umorder na nga pala ako ng kakainin ko. Ito nga pala ang Lomi, isa sa bestseller nila dito lalo na nga ngayong taglamig. Bukod sa masarap ay napakadami pa ng serving nila dito. So ito nga pala ang dining area nila na kadalasan ay na napupuno dahil sa dami ng bumibili dito. At dahil ready na nga ang order ko, kaya wag na natin patagalin pa, tara, kain tayo! Anyway guys, may mga combo promo din sila dito na swak sa magbabarkada at pang family. At meron din silang halo-halo na isa sa pinaka bestseller nila dito mapa-summer man o kahit na winter season. Meron din nga pala silang spaghetti, palabok, daing na bangus, savory chicken, chicken mami, beef mami, at kung mahilig ka naman sa sweet, meron din silang leche flan at buko pandan at marami pang iba. So ayun lamang po, maraming salamat!